Habang umaani ng simpatya si dating Pangulo Rodrigo Duterte sa pagharap nito sa I C C, iginiit ng palasyo na huwag ding kalimutan ang mga biktima ng E J K. Balita umaabante mula kay Aileen Taliping.
Hindi lang dapat kay dating Pangulong Rodrigo Duterte nakatuon ang simpatiya ng taong bayan, kundi dapat pati sa mga biktima ng extrajudicial killings. Ito ang inihayag ni Presidential Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro sa harap na rin ng kabi-kabilang pagtitipon-tipon ng iba't ibang sektor na nagpapakita ng simpatiya sa dating Pangulo. Ayon kay Castro, may mga Pilipinong nabiktima ng umano'y extrajudicial killings kaya dapat pakinggan din ang panig ng mga ito. Napakarami anyang naglabas ang fake news ngayon at mistulang mas pinupuri pa ang mga taong inakusahan ng mga pagpatay. Sinabi ni Castro na maraming pamilyang nawala ng mahal sa buhay dahil sa hindi makatarungang pagpatay, kaya dapat ding tingnan ito ng mga tao at timbangin kung sino ang dapat nakaawaan at bigyan ng simpatiya. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.